Unisan, Quezon. Magandang araw po sa inyong lahat. Sa vlog na ito, samahan niyo po kami sa aming paglalakbay papunta sa Unisan, Quezon. At ipapakita namin sa inyo ang lugar, ang mga makabuluhang karanasan.
<clears throat> Yung mga gamit na dadalhin namin sa Unisan, Quezon, kakarga ko pala sa sasakyan. Let's go. Oo. Yeah, bigat. Pagpatong-patungin na lang natin. Siguro yung iba sa loob na lang. Sa gitna pala. Ano ba ito? Init. Dito na lang. Bahala na mamaya. Mga chichirya. Pampulutan to. Dito ko nilagay. Sa gitna.
Sige.
Bahala na lang mamaya pag ano.
Ay, anak, kumuha ka ng panali kasi itali itong ano.
Sige.
Itong
So, eto na nga guys. Alis na kami ngayon. Yeah. Medyo masikip lang ng konti. Ayan. Ano, te? Tara na.
Ayan na, dumating na.
So basically, makikita nyo yung location natin. Medyo malayo pa tayo. Inabot na tayo ng dilim sa daan.
Karating na tayo. Kararating lang natin. After 5 oras ng biyahe. Ganda dito. Pero pakita natin bukas pag umaga. Pupunta na tayo dun sa tutuluyan natin. Ganda dito.
Sa puntong ito, medyo malayo-layo ang nilakad natin.
Ito na yung tutuluyan. Ganda. Dalawang kwarto. Dito na tayo magpapalipas ng gabi.
Yung kasunod na bayan na dinaanan niyo.
Opo. Ang ganda po dito, no? Bukas po ng umaga, kukunan ko po dito ng view po. Lalagay ko po sa internet. <laughs> Ganda dito, guys. Siguro pag sa umaga, tingnan natin bukas kung gaano kaganda. Eto guys, ah. Libot-libot muna ako habang wala pa yung mga iba namin kasama. Madilim na pero alam ko sa umaga maganda ito. Kaya tingnan natin bukas. Nakaka-relax dito. Parang nawala yung pagod ko eh. Nawala yung pagod namin. Tapos ito nga pala. May nag-set na ng bonfire na gagawin para mamaya. Hindi ko alam kung magagamit pa ba namin ito mamaya. Magagawa pa ba namin mag-bonfire. Kasi pagod na eh. <laughs> Pero tingnan na lang natin mamaya. Ito, sineset up na ni Kuya yung bonfire. Ano kuya, okay na? <laughs>
Here all alone, thinking about the times that you used to hold me close. Since you left, I'm broken, lost without your love. Stars are fading smoke as the embers start to go. Memory your smile lingers soft through the smoke. Since you left, I'm broken, strumming heartstrings torn apart. In this silent night, I'm hoping you find your way back to my heart. The nights are
Good morning, guys. Morning, guys.
Sa puntong ito, namangha ako sa ganda. Napakaganda pala sa labas, oh.
Bale, ito na itsura sa umaga. Ganda. Oh, sige lang. Sobrang nakaka-relax dito. Yun, no? Ito yung itsura niya pag sa umaga. Napakaganda. Kaso wala, medyo madumi yung karagatan. Nakaka-relax dito. Sarap tumira dito, guys. Sarap dito kung may bahay ka. Sobrang nakaka-relax. Siguro kumain muna tayo ng agahan. Tapos tuloy natin yung paglilibot mamaya. Ayan, tara.
Medyo maraming kalat, pero okay lang. Tara!
For the video!
Dahan-dahan. Akyat, akyat. O, ikaw, Bunso.
Kaya ba?
Uy, hindi naman tayo lalayo ng todo, no? Mababaw na dito.
Wala po. Mga coral po yan sa ilalim.
So guys, dito na tayo huminto kasi medyo mababaw na dito. May ano kayo dito parang angkurahe?
Ang kuraya na yata ko.
Yung parang angkla, meron kayo dito?
Meron po.
Ah.
Grabe, basang-basa na ako. Eh, maliligo naman tayo dito.
O sige, lusong na, guys.
Ayun na, oh, si nanay, oh. Lumusong na, oh.
Sombrero mo, Ping.
Malalim? Ay, may goggles na. Buti.
So guys, yung mga kasama ko, isa-isa ng musog. Pero ako, maya-maya na ako. Nagbabarko ako pero hindi ako masyado marunong lumangoy.
Ay, ano mo muna ako video?
Sige, ayan, naka-video na.
Mga kumare.
O, ikaw aking mag-ingat-ingat ka ha. Pagka ano, oh.
Kasumba ko. Ay, wag mo makita.
Ano natin start video?
Wow! Wow! Uy,
Boy ba ito?
Opo, sir.
See! Ah, dali. Hindi ako makalapit. <laughs> Starfish!
Hindi ba makati yan pagka ano?
Hindi pa.
Ano yung ilalim na?
Yung pinakampaka niya po.
Di ba kinakain ko?
Ano ba yan, boss? Inuulam ba yan ganyan?
Yung iba kinakain na rin.
Ayun, yung iba.
Wala naman itong laman.
Ano yung boy pa yan ganyan? Pero pag hiniwa mo yun sa gitna, patay talaga.
Mapagod din ah. Oo.
So guys, ito na yung mga kasama ko. Lumublob na sila lahat. <laughs> Lumublob din ako pero umangat na rin ako. Nagutom ako eh.
Hello to Gio's Vlog.
<laughs> Kain muna ako. <laughs> Guys, ano masasabi nyo dito sa ano natin ngayon? Gala natin ngayon.
Ang dagat ay maalat. Mahirap dito sa gabi pa.
Ang dagat ay maalat. Ikaw, Ate Shell, ano? Masaya ka ba ngayon?
Yeah. Sunky skin.
Ikaw, Ate JM. So pagtapos natin dito, after OJT namin, saan naman tayo next? Balik tayo ng Kapsat?
Wala pang OJT, maglaro lang tayo. <laughs> After agad. Ongoing pa na ano. <laughs> Magbaba na agad ng day off, no? <laughs> Go, go, go.
Ganda niya mag-picture sa may bato-bato.
Wala akong tsinelas.
Sorry, ako lang pala nakasupport.
Asawa ko naman.
Medyo matalas lang yung bato, tsaka madulas. Kaya konting ingat lang. Oop. Ikan tao matumba. Ayan. Napakaganda dito. Kuya, anong tawag dito? Dito, sa lugar na ito?
Ano pa rin po ito eh? Unisan.
Ah, Unisan.
Opo.
Tara. Wow! Kitang-kita sa camera. <laughs> Ah!
Sakit! Balik na tayo guys, uwi na tayo. Anong nangyari? So ito guys, talaga pabalik na sana kami sa hotel. Pabalik na kami dun sa aming pinag-i-stay. Kakain na lang. Uwi na ako. <laughs> Saan? Okay. Let's go. Salamat, kuya.
Oh, thank you na po.
Uy. So guys, oras na para kumain. <laughs> Tara, kain tayo. Pagtapos natin kumain, chill na lang muna dito sa tabi-tabi.
So guys, maganda nga po na ito nga pala ang isa sa mga classmate ko sa Global Academy, si Ate JM. Meron na siyang sabi nating 22 years of experience sa pagluluto. Disregards na yan kung ano mang klaseng kung saan man siyang
Kusina.
Kusina.
Oo, parang ganun, kusina.
Or settings.
Setting. Hindi ko ma-speculate eh kung ano eh, kung basta kahit anong position kasi na ano na eh.
Kitchen setting. Kung ano mang klase
So, Ate JM, ang una kong question sa'yo, ano yung sa experience mo na almost 22 years sa kusina, ano yung masasabi mong pros and cons ng pagiging isang kusinero or chef?
Pros and cons. Siguro ang pros, mai-apply mo yung hobby mo. Kasi papasok ka sa kusina kasi gusto mo. 'Di ba nga sabi nga nila bakit ka pumasok ng kusina? Kasi nga pangarap mo yun eh. Pangarap mo maging chef. So, andun na yung pros nun. Naging ano ka, naging chef ka kasi gusto mo. Nai-apply mo na yung hobby mo sa trabaho mo. Ang cons naman, kung nasa ano tayo, nasa restaurant kitchen tayo, hotel or restaurant kitchen, ang cons doon, kapag may mga gatherings, like mga holidays, Pasko, Bagong Taon, birthdays, birthday ng anak mo, birthday ng magulang mo, or kahit even ikakasal ka na, hindi ka basta-basta pwedeng umalis ng kusina. Like for example, line cook ka. Line cook ka sa mga hotel, ganyan. Bigla mong iniwanan ang station mo. Bigla kang umalis or umabsent. Hindi ka pumasok nang walang paalam. So, ano na yun, kasiraan na ng hotel yun eh. Kasi hindi ka, ano, hindi pa-function yung isang station nang wala ka.
Pag wala ka.
Unless, merong papalit sa'yo. Eh, paano kung isang line cook lang meron? Or wala kayong ibang kitchen staff na nandun? So, titigil yung ano, operation ng kitchen.
Dahil nga sa wala ka.
Dahil wala ka. Or mas masasabi natin na hindi ka talaga basta-basta makakaalis ng kusina. Di ba?
So, napakadaming consequences no kung Saka parang napakakomplikado pala ng maging isang chef.
Madami, madami. Kasi oo, komplikado pag mga ganon. Kasi hindi ka basta-basta nga makakaalis ng linya mo eh. Bawal kang umabsent eh. Tingnan mo nga, internship pa to, umabsent ka, magagalit na sa'yo yung head mo. Kasi nawala ka na sa ano eh, nabawasan sila ng tao. So, yung function ng kitchen, parang kumbaga napilay.
Tama.
So, yun yung mga consequences.
Okay, next question please. Second question ko, Ate JM, sa Experience mo ngayon na almost 22 years or bago pa magsimula yung 22 years na yun, bago pa pasukin yung pagiging chef or yung mundo ng mga kusinero, ano yung isang reason o dahilan kung bakit mo napili na piliin yung mismong course na yun or something like, ay, gusto ko maging chef, ganun. Bakit ito yung gusto kong lantas na tahakin?
Eh, nasagot ko na nga eh. Kasi ano ko yan eh, pangarap ko yan eh.
Passion mo talaga.
Passion ko talaga ang pagluluto eh. Yung iba kasi, sinasabi nila na kaya sila nag-aral ng culinary, gusto nilang mag-business. Unang-una, number one talaga, gusto nilang mag-business kaya sila nag-culinary. Gusto nilang magtayo ng restaurant, gusto nilang magtayo ng sarili nilang hotel or cafe business. Kaya sila nag-aaral ng culinary. Yung iba naman, since sa abroad, malaki yung sinasahod ng mga culinary graduates. Or minsan naman, mas madaming opportunity ang mga culinary graduates. Kahit saan kasi, kahit napakahirap na bansa, maraming nag-aano eh, madaming nag-hire ng mga culinary graduates. So, yun. More on ako, passion ako.
Passion talaga. Third question ko is, minsan ba may mga certain instances or experiences ka ba na parang masasabi mong ano-ano yung mga parang mga red flags about sa pagiging kusinero? Okay, or sabihin na lang natin na parang may mga na-experience ka ba na masalimuot or napakapangit talaga?
Oo.
Mahirap, ganun. Ano?
Madami.
Katulad ng?
Unang-una, mga rejections. Like, for example, gusto mong mag-apply ng mga restaurant settings. Ganyan, restaurant kitchen settings. Pero since wala kasi akong background ng restaurant, mas mahirap sa akin na pumasok sa culinary industry. Siguro kung private, mas madali kasi nanggaling ako sa mga private settings. Pero kung pagdating ng restaurant setting, mahirap. Ano pa yung tanong? <laughs>
Yun nga. Sige, ganito na lang. May mga na-experience ka ba na parang yung parang pinaka nahirapan ka?
Oo, meron, meron.
Nahirapan ka mag-adjust, nahirapan ka sa lahat in general.
Meron. Merong time na ano, nagkaroon ako ng kliyente. So, there was a time na parang naano ko na yung sarili ko, na naka-question ko na kasi sabi ko, "Para sa akin ba 'to? Parang dito na nga lang ako magaling, pagdating dito parang hindi pa rin ako magaling." Parang natanong ko yung sarili ko, "Para dito ba talaga ako? Parang gusto kong itigil para Pang-chef ba talaga ako? Minsan natanong ko yun, eh, kasi parang naisip ko, nasasarapan ba 'to sa pagkain ko? Bakit parang hindi siya nasasarapan? Maraming gano'ng question, eh. So yun yung pinakang ano, pinakang worst na naramdaman ko nung mga time na yun. Pinakang ano talaga naisip ko na ayoko nang ituloy.
Parang dumating ka sa point na parang napanghihinaan ka ng loob.
Gusto ko nang i-stop. Nanghina talagang loob ko. Parang sa loob ng 5 months na yun gusto ko na lang itigil. Gusto ko na lang i-stop. Sabi ko, ayoko na, gusto ko na lang magluto sa karinderya. Nung time na yun.
Mga time na yun.
Oo.
Ito na, last question. Ano yung, sa mga nakakapanood pala ng video ito, like for example, may mga nakakapanood dito na mga gustong maging chef or gustong mag-aral ng culinary arts in the near future, ano yung mai-advise mo dun sa mga gustong tahakin tong landas na ito? Sa mga aspiring culinary students, ano yung best advice or masabi mong basic advice?
Ituloy mo lang. Kung talagang gusto mo, ituloy mo lang. Tsaka wag kang panghihinaan ng loob. Tatagan mo talaga loob mo. Kasi sa kusina kasi hindi madaling trabaho yan. Mapa-private household, mapaka-hotel settings, restaurant kitchen settings, lahat yan iisa lang. Madaming kupal. <chuckles> Oo, totoo, madaming kupal talaga. Kaya pag mahina ang loob mo sa kusina, iiyak ka. Sa kusina.
Okay. Lastly, maraming salamat kay Ate JM sa pag-share ng mga experiences niya about sa kusina.
Iiyak ka talaga. Please like and share.
So ayun, dito sa page na ito or dito sa YouTube channel na ito, mag-i-interview pa tayo ng mga iba't ibang mga may experiences about sa mga pagluluto, ganoon, as pagiging chef or sa mga OFW na mga yun.
Sa bawat paglubog ng araw, may paalala ang kalikasan na kahit gaano kagulo ang buong maghapon, may dulo ito. Payapa, tahimik, at maganda. Bago nga pala matapos ang videong ito, ako nga pala si Gio. Dati din akong OFW Marino. Sanay sa alon, sanay sa layo, pero minsan, kahit gaano katatag, minsan may mga unos na hindi mo basta malalampasan. Nagkasakit ako at nagkatrauma at dahil sa iilang personal na dahilan, tumigil ako sa pagbabarko.
Minsan na din ako nawalan ng landas at pag-asa sa buhay. Pero muling hinanap ko at mas nakilala ko ang sarili ko. At unti-unti ako nakabangon mula sa ilalim patungo sa itaas. Napakalaki din ang pasasalamat ko sa mga kaibigan ko at sa magulang ko na walang sawang sumusuporta at naniwala sa akin. At sa pagdaan ng panahon, muli akong nabigyan ng oportunidad. Nakapag-aral ako sa isa sa mga tanyag na culinary school sa bansa, ang Global Academy. Na-realize ko na ang lahat ng problema at pagsubok na dumating sa akin noon
ay parang bagyo lang din na malakas, nananalasa at nakakawasak, pero sa huli, may araw at bukang liwayway pa din na sisikat. Ang puso ko ay parang kompas sa gitna ng gulo, tahimik ang tinig, tapat at totoo. Doon ko naririnig ang dapat tahakin, gabay ng paniniwala, alaala at panalangin. Tandaan, hindi mo kailangang makita agad ang dulo, pero bawat hakbang ay mula sa puso. Dahil ang tunay na liwanag ay hindi laging nasa labas. Dahil ang tunay na liwanag ay nanggagaling mula sa loob ng iyong puso. Huwag sana natin malilimutan na ang bawat problema ang nakakapagpatatag sa atin. Sa bawat pagsubok na nalalagpasan natin, ay lalo tayo nagle-level up at mas lumalakas. Alam ko sa sarili ko na malayo pa ako, pero kahit katiting, alam kong malayo na ako.